Hello semua! It's me, Auntie Kenya in Bali! So today, magluluto po tayo ng aking simpleng hapunan. And kahapon, nagmarinate ako ng baboy. So yung kalamansi is galing siya sa Jakarta nung pumunta ako ng um, December. Kasi doon ako nagbakasyon, hindi ako umuwi ng Pilipinas. So ngayon, ewan ko, pwede ata siyang steak. Pero yung itong dalawa, medyo, you know, malalaki. Parang beef steak. Beef steak? Tingnan natin yung kalalabasan niya. Ito lang yung kakainin ko. Tapos yung isa is, ititira ko for the next day. Kasi mag-isa lang naman ako dito. Ito na muna yung aking hapunan. So tara, let's cook! Hello! Mag-start na tayo. So baka mag-wonder po kayo na may nakikita kayong puti dito. Ang lapad kasi ng range nitong camera. So, actually, ito ay lababo. Dito kasi sa Bali, usually, yung kanilang, tawag niyan, yung kanilang baba, lababo is parang bowl ba? Hindi yung katulad sa atin na parang rectangle. So, usually, ganito yung makikita mo dito. Alright, so, tara, luto na tayo. So, piprituhin ko muna yung mga babski. Papakita ko sa inyo. Mm. Naubusan po tayo ng gas, so magpapalit muna tayo. Wala nang laman. Buti na nga lang, meron akong reserve. Nabili ko to last December pa, apat na piraso. I mean, apat na bot, apat na ganito. Kaya, mabuti na rin na meron tayong reserve.
Dati, takot ako nitong mag, ano, mag, uh, pasang or maglagay ba. Kasi nga, siyempre baka sumabog. Pero nung nagturo na ako ng cooking class, ayun, lang choice. Yan. Okay na siya. So, balik tayo ulit sa pagluluto. Naudlot pa tuloy. So, ano natin, um, piprituhin natin hanggang mag-golden brown yung both sides ng baboy. Tsaka natin ilalagay yung kanyang marinating, ang tawag dyan? Itong ginamit ko pag marinate. Tsaka lagyan natin ng tubig para pakuluan ng konti. Kasi ito ay magiging pork steak. Steak. What? Basta yun yun. Invento ko lang yon. Maganda din pala na yung ganitong nagva-vlog ka, yung parang may kinakausap ka kasi nga, mag-isa lang ako sa bahay at laging napapanis yung laway ko dahil nga, mag-isa lang ako. So, kung hindi ako tumatawag sa bahay, hindi kayo naglalaro, yan, hihiga-higa ka lang, walang, wala kang magiging kausap. Ito pala yung aking toilet. So, malapit siya sa aking munting kusina. Luto-luto muna tayo kasi gutom na maya-maya dahil Friday ngayon. Magdamag na naman tayo maglalaro ng M L, guys. Ay, naku talaga. Ito yung magiging kalalabasan nitong ating niluluto. At dahil nga, hindi tayo marunong magluto. <laughs> Marunong lang tayong kumain, hindi marunong magluto. Ah! Ang sarap ah! Actually, pang ano siya guys, pang steak siya yung cut neto. And yung type ng meat. Kaya, tingnan natin kung mas madali siyang kumuha. Actually, ang lambot niya. Mm, marshmallow. Um, Korea, dala ng aking friend na Indonesian. So, sa lahat kami na teachers, ako lang binigyan kasi mabait daw. Caramel salted peanut, yan yung flavor niya. So, yan yung laman. This is the laman. Yan. Yan natin. Parang siyang chiquito. Hmm? Sarap. Mm.
Sabaw. Oops. Ito ng ketchup manis. So, ito yung parang sweet dark sauce nila dito sa Indonesia. Ketchup manis or sweet sauce. Ayan. And then, dagdagan natin yung pepper. Gusto ko maraming pepper. And then, ayan. Di ko alam, pero lahat talaga ng niluluto ko, naglalagay ako nito eh. Fish sauce. Konti lang, syempre. Ay! Takpan natin siya. At habang pinapa, ano natin, pinapalambot ng very, very light. Mm. Nagawa muna ako ng sausawan. Okay? Saan kayo? Ito. So, habang tayo naghihintay ng ating niluluto, gagawa muna ako ng sausawan. So, meron tayo ditong bawang, calamansi. Ko kasi isasawsaw yung pinatuyong steak. Di ko na alam kung anong tawag dyan. Basta ganyan. Hello, malapit na guys! Ayan, tingnan nyo. Yan na, ang ganda. Ala, yung ano. <gasps> Bongga! Iba. Ay, iba. Iba talaga. Okay, lagyan natin sibuyas. Yung sibuyas na ko cute. Wala kasi akong white onion, so magtitiis tayo sa ganyan, mga kaibigan. So, hahayaan ko lang siya hanggang sa matuyo. Okay? So, ito naman yung ating ginagawang sausawan. Ayan guys, tuyong-tuyo na siya. Oh my gosh, I'm so excited. Di ko alam kung anong klaseng luto to. Basta inimbento ko lang. Ayan, nandito na po ako sa aking area. Ako muna po ay kakain. So, ayan. Diba? So, ayan na muna. Ako'y manonood ng um, movie habang kumakain. Okay, yan na muna po. Thank you so much. I hope you're going to watch my video. Bye-bye.